Oh guys, agago nito mga bato-bato, mga ano, mga kalapatids nyo ah. Nilagyan daw ni Kuya Belgian ng ano, kalapati dito ng itlog. Ayan oh. Pinisaan nila yung itlog ng kalapati. Ayan oh. Nasaan yung anak niya? Ayun. Yun yung kalapati. Ayan oh, laki niyan. Baka sabihin nyo hindi totoo. <laughs> Sila ang nagpapisa, sila ang naglimlim, I mean. Sila ang naglimlim dyan sa kalapati na yan, ano. Itlog lang yan dati, tapos nilimliman nila. Pero ngayon, oh, ito mo, oh, parang hindi nila masasabihin anak nila, no. Ayun, magagalit yan, oh. Oh. Oh, panis. Angas, no? Galit na galit sila sa akin, oh.
Unang-una sa lahat kasi binawasan niya na yung chance niya na mag-clocks eh.
Oh. Oh.
Imbis na makapag-clocks siya.
Oh. Kalapati yan, ano, mga idol.
Dapat na
Kalapati yan, mga idol. Hindi yan bato-bato.
kasi iba nagsisiguraduhan na lang sila sa last lap.
Panis.
Pero nasa sa kanila lang din ha.
Ring dub neck. May focus, ah. Anong ano nila, oh.